Tumakas na tayo, takasan na natin ang mundo. Magtago papalayo sa mas tahimik at payapang mundo. Bumubulong ang hanging amihan at huni ng ibon. Dumudulog at tinatawag na tayo ng bundok. Tumakas na tayo, palayo sa maraming tao. Lumiwalay at magtago sa maingay at malabong mundo. Bumubulong ang hanging habagat at hampas ng alon. Dumudulog at niyayakag na tayo ng karagatan.
Masigwa lang daw laging ah. Ay, gidagard-agard. Crack tao. <laughs> Mapungko na to si Bruce Baid sing. Okay. Malangoy tang makintot. I want a fresh water and a cold water. Hey, panaw. Kamig tama ba?
Mga sadya mo lang ra. Sakit tuhod mo to kadya. Ay. Kuha na video. Ay.
Tumakas na tayo.
Alay, alay, madara mo si Guon. Nicole, igid.
Tago papalayo sa mas tahimik at payapang
Alay, kahit, ah?
Bumubulong ang kagubatan, lagasgas ng ilog, dumudulog at hinahanap na tayo ng kalikasan.
Abaw! Masudsod na lang ta siguro panaog.
Tumakas na tayo, takasan na natin ang mundo. Magtago papalayo sa mas tahimik at
Alay, gayig mo. Tapos mao pa sa tubig.
Bumubulong ang hanging amihan at huni ng ibon. Dumudulog.
Hol, tubang.
At tinatawag na tayo ng bundok. Tumakas na tayo, takasan na natin ang mundo. Magtago papalayo sa mas tahimik at payapang mundo. Bumubulong ang hanging amihan at huni ng ibon. Dumudulog at tinatawag na tayo ng bundok.